Okay, good morning mga kamugil. Ayan, yung laman ng video na to mga kamugil is uh, magbibigay lang ako ng tips o konting idea para sa mga taong gustong magpapagawa ng bahay. Yung mga nagbabalak, no, may mga nabibiling lupa na gustong patayuan na ng bahay tapos wala pa silang ka-experience experience, no. Ayan. Bago kayo nagpapatayo ng bahay mga kamukil, may mga kailangan kasi tayong gawin. Hindi padalos-dalos upang maiwasan natin itong tinatawag na matinggal yung ating project hindi matatapos. Ilagay natin talaga sa siguro. Kasi yung pera na iniipon nyo, alam ko pinaghirapan nyo din yan. O kapag mangyari ang lahat, talagang hindi na maibabalik yan. Upang maiwasan ito mga kamukil, ano ba yung mga dapat gawin? Kapag nagpapatayo tayo ng bahay, pag-usapang legal yung gusto mong gagawin, unang-una, dalawang tao yung kailangan mo dyan. Si architect at saka si engineer. Sila yung kailangan mo kapag usapan legal, no? At uh, ngayon, yung katanungan, Kamungkil, maliit lang yung budget namin. Gusto sana namin, hindi muna namin isali si architect at si engineer. Yung gusto namin, yung ibayad namin kay architect at saka kay engineer, mapupunta na lang sa materialis at panbayad sana ng labor na makukuha namin contractor, no? So, desisyon nyo yan. So, irespeto natin. Si architect kasi engineer ngayon, kung mapapanood nila to, so, uh, ano lang ah, walang personalan, no? Nagtatrabaho lang din ako dito sa social media. So, magbibigay lang ako ng tips para sa akin lang. Nasa sa inyo na yun kung ano yung mga uh, komento nyo dito. So, ngayon, mapipilitan tayo yung humanap ng uh, foreman contractor. Non-professional na, pumasok sa na si non-professional na kung saan isa na din ako doon. Pero tandaan mga kamugil, itong mga non-professional na to, marami dito sa Pilipinas, nagmula din yan sa professional. Hawak din sila ng mga professional, no? So yung kaalaman namin, non-professional man kami, itong mga kaalaman namin, nagmula din sa kanila. Sila yung nag-train sa amin, kumbaga. So ngayon, ang pinaka-the best way nyo na gagawin mga kamukil, kumuha kayo ng foreman contractor. May makikita tayong ebidensya mga kamukil na sila talaga yung gumagawa. Yan yung ibig ko sabihin. Yung mga, mga may mga pruweba na. Oo, yung hindi yung uh, tinuturo lang sa'yo. Uy, si ano, may mga ganyan mga kamukil na nakakausap ko na kliyente ko na iniwan yung project. Tinatanong ko, saan kayo nakakuha ng unang contractor, ma'am? Sinabi lang yun ni ano sa akin, tinuro lang ni kapitbahay ko, tinuro lang ni Ma- Mariti sa akin yun. So akala ko, wala na, sira na. Yun yung sinasabi, marami nabibiktima sa akala na sabi, no? Yun lang, akala ko kasi ano yun, wala na, di ba? Para maiwasan yun mga kamukil, yun nga yung sinasabi ko. Kunin natin yung may pruweba na, yung may napapatunayan na. At higit sa lahat, kahit na may pruweba at napapatunayan na yung contractor na yan, mag-imbestiga muna tayo, alamin natin yung karakas niya, yung Tawag nito, yung credibility niya bilang isang contractor, no? Wala ba siyang mga bad comment sa mga dating nangyari niyang bahay? Ganon mga kamukil. Pag nahanap niyo yung taong yon, uh, siyempre ang pinakaunang approach ni contractor, halimbawa ako, pinakaunang approach ni contractor, ah, uh, may plano na ba kayo? Napapagawa, no? So ang sagot naman ni, ni kliyente doon, wala. Kaya nga lumapit kami sa'yo dahil wala kami napagawang plano. Pero may nakuha po kami sa online o may drawing po kami na ito lang po sana yung gusto namin mangyari kasi low budget lang po nga kami. O sige ma'am, ganito na lang. Uh, pag-usapan natin kung kailan kayo bakante para puntahan ko mismo yung area nyo. Yun yung madalas kong ginagawa. At doon sa area, doon na tayo mag-uusap-usap. No? Bakit ba importante mga kamukil na makita ni uh, foreman contractor yung area? Kasi mga kamukil, doon niya ibabase yung pwedeng magastos nyo sa isa yan sa pinaka-importante o unang steps ni foreman contractor na malalaman niya kung uh, paano niya umpisahan yung trabaho. At doon din mag-uumpisa yung tinatawag natin gaano kalaki yung pwede mong magastos sa bahay mo. Itong quotation na tinatawag natin. Isa yan sa pinakauna mong gawin mga kamukil. Magpapakot ka muna kay foreman contractor ngayon. May mga foreman contractor din nagpababayad, meron ding libre na. So, tandaan mga kamukil, mahirap din po gumawa ng quotation. O ngayon, nandun na kayo sa area. Ang pinakaunang tingnan mga kamukil, halimbawa ako pumapasok na sa area nyo, nagsa-site visit na ako, kasama kayo. Daanan. Kasi ang daanan mga kamukil, pag makitid yung daanan, may mga project kasi ako mga kamukil na hanggang dito lang yung materyales. Kailangan pang hakutin ng tao papasok. Malaki yung pwedeng magastos nyo dyan. So gaya na sabi ko, yung gastos ng pagpapatay ng bahay nagdidepende yan sa lokasyon at sa uh, mga hindi pa nangyaring senaryo. Kaya nga importante makita ko talaga yung area. Ganun dapat yung approach ng isang foreman contractor. Ha? Yan. So ngayon, pagdating dun sa area mga kamukil, mismong area talaga, pangalawa kong tinitingnan itong power supply. Kuryente na kung tawagin natin. Importante po yan. No? So pangat, uh, pangatlo mga kamukil, itong water supply. Sa water supply hindi masyadong ano yan kasi pwede tayong magbutas upang makakuha tayo ng tubig. At pang-apat mga kamukil, itong uh, bunkhouse na pwede namin istambayan. No? So yun po. So yun yung Laman ng video na to. Ano yung una mong gawin bago ka magpapagawa ng bahay? Unang-una, kailangan mo munang magtayo ng wati, uh, power supply. Isa yan sa pinakauna mong ipasok sa lote mo. Ha? Pangalawa, i-check mo muna yung daanan. Halimbawa ngayon, nagpaplano ka na. Alam mong mahirap yung daanan, papasok ng mga material sa lote mo, i-check mo muna, ayusin mo muna. Hanap ka muna ng paraan kung saan makakadaan. Isa yan sa pinaka-importante. So, yun yung una mong mga gagawin mga kamukil. Itong what, uh, power supply, tsaka itong daanan, isa sa pinaka-importante yan. Bago ka magpapagawa ng bahay. Pag meron na yan, uh, dyan, mo na, dyan ka na magtatawag ng foreman contractor para magpa-quote ka. So, sa pagpapa-quote naman mga kamukil, kailangan meron kang hawak na plano. Paano ako magkakaplano kamukil? Eh, hirap na nga ako kaya ako lumapit sa isang foreman contractor na non-professional. Diba? So, meron tayong mga pamamaraan. Meron mga online, pwede din kayong gumuhit ng detalye sa gusto nyong ipapagawa ng bahay na kayo lang mismo, na hindi na kailangan magbayad. Kayo lang mismo. O di kaya, pangalawang option nyo, hingi ka ng ideya kay foreman contractor. Puno ng ideya si foreman contractor pagdating sa mga ganyan. So ngayon mga kamukil, pag nagawa nyo na yon, naka-site visit na tayo. Yun yung pinaka sa isa ka-importante bilang contractor din ako mga kamukil. Isa sa pinaka-importante naman site visit ko talaga yung area. Kasi unang hakbang yan para malalaman ko kung magkano talaga yung magagastos mo sa buong bahay mo. Diba? Halimbawa, masikip yung daanan, kailangan mag-double handling. Mapapadagdag yung gastos mo. Kaya yun yung sabi ko mga kamukil, ang pagpapagawa ng bahay, hindi pare-pareha yung gastos. Maraming nagtatanong magkano yung ga- pwedeng gastosin sa ganito kalaking bahay at forma mga kamukil. Hindi ko masasabit, hindi ko masasagot. Na? Kasi hindi ko pa nakikita kung ano yung area nyo. Kaya ganyan ako mga kamukil. So ngayon, pag nakita na yan ni foreman contractor, halimbawa kung nandyan na sa site, susukatin ko yan. Pagdating doon sa area, may mga lupa din kasi na pababa, pag ganyan. So malaki yung gastos dyan, may patag. Tsamba na lang kung patag yung area nyo. Di ba? So kahit patag yan, may kailangan tatambakan. Doon natin malalaman. So ngayon, pag nasukat ko na yan, nakita ko na yung area, nalalaman ko siya ngayon, unang-una, paano ko siya umpisan. Pangalawa, ilang tao yung dadalhin ko doon para magtrabaho. Pangatlo, ilan malalaman ko kaagad yung target kong buwan, itong tawag o time frame. Ayan. So, isa yan sa mga tinitingnan ko mga kamukil, kaya nagsa-site visit ako. Yan po yung mga dapat nyong gawin kung magpapagawa kayo ng bahay. Tapos ngayon, hihingiin ko sa inyo yung plano. Gaya na sabi ko, kung wala kayong pambayad ng pangguhit, kayo na mismo nagguhit o kumuha kayo sa online na gusto nyo lang, napasok doon sa lote nyo. Isa yan sa mga marami din ako nasasalamuha. Galing lang sa online, ako na lang yung nag-adjust pagdating doon sa pinaka-area. Ako na lang nag-adjust, no? So ngayon, sa pamamagitan ng ibigay nyo sa aking perspective o mga details, detalye, Gagawin ko yung bahay nyo na wala pa kayong nagbibiling materyales. Yun yung totoong mindset ng isang contractor. Itong tinatawag nating uh, itemized quotation. Sinimulan ko siya sa itemized quotation. At siyempre, bago ko na isulat yung quotation na yan, yung mga uh, materyales na yan mga kamukil, ginuguhit ko muna yan isa-isa. Magmula sa pag-layout, ano yung mga materyales na kailangan dyan, magkano yung presyo niya, papuntang mga bakal, hanggang sa mabuo natin yung structure. Pagkatapos mabuo yung structure mga kamukil, papasukin ko naman ngayon yung interior. Ganun kahirap yung gumagawa ng quotation, no? So sa pamamagitan ng ganun mga kamukil, kaya sinasabi ko, gagawin ko yung bahay nyo na wala pa kayong nagagawa na bibiling materyales. Sa pamamagitan ng ganun kung klaseng trabaho mga kamukil o ganung trabaho ni foreman contractor, malalaman nyo na kaagad kung magkano yung pwedeng gastusin sa bahay nyo. Pero take note mga kamukil, ang quotation po ay wala pang sumakto, no? Minsan sumubra, kadalasan kulang. Kaya isang payo lang sa inyo pag nagpapagawa kayo ng bahay, pag nagpasa na si contractor sa inyo ng quotation, alam nyo na yung pwedeng gastusin, kailangan may extra kayo. Huwag tama-tama lang dahil hindi natin alam at hindi rin natin hawak yung pagtaas ng presyo ng mga materyales. So yan lang mga kamukil ha. Pinakauna nyo gawin, balik lang natin mga kamukil ha. Itong power supply muna, daanan, water supply. Yun yung pinakauna nyo mga gawin mga kamukil. Pag meron na yan, isunod nyo na yung hakbang nyo magpapagawa ng bahay. Yan. So yan lang mga kamukil, sana makakatulong sa inyo to. At pakishare na rin yung ating video para din sa mga taong gusto magpapagawa ng bahay na wala pa talagang kaalam-alam, uh, makakuha sila na kahit konting idea. Thank you mga kamukil, maraming salamat.